Bango na. Tingnan mo.
Pumunta kayo dito, guys. Recommended siya. Grabe, ang sarap.
Hi guys, so I'm here in Japan. Super lamig. Grabe yung ano dito. Grabe yung lamig kahit spring na. Ngayon pupunta kami dun sa kaibigan ko. Restaurant siya na pwedeng masahe yung buong katawan mo. Pagod na pagod na yung buong katawan ko dito, guys, kasi puro lakad. This is my outfit. Pumunta ako doon, naka LRT, MRT sa atin. So isang sakay lang naman kasi 22 minutes lang siya actually from the next stayhan ko. Nagko-cost siya ng 2,000. Akala ko pwedeng mag-grab-grab lang ganun. Alam, mag-train na lang tayo para mas tipid. <laughs> Yeah, we're here na. So, kasama ko na siya. Grabe, hiningal na ako dun sa train. So, magpamasahe kami na may pagkain dito. Pipili ka dyan kung anong oil ang gusto mo para lumipad ka na. <laughs> Ayan, ganyan siya. Minamasahe. Girl, let's go. You're ready. You choose this one. Yan sa'yo, Japanese ka, di ba? So, here na. Kailangan ko lang linisan yung paa ko. Siya yung nabasa ko. Bango na. Tingnan mo.
Pumunta kayo dito, guys. Recommended siya. Grabe, ang sarap. Alam niyo, bawat buto nyo talagang minamasahe.
Oh, kakatapos lang namin magpamasahe. Grabe, super sarap talaga. Ito guys. Ayan. Puntahan niyo yan. Ilalagay ko dito yung address niya dito sa Japan. Super sarap siya, as in. Good siya for relaxing, good for siya para kumain. Ang sarap kasi bawat ano nung buto mo sa likod, ang sarap, pati sa leeg, shit. Surely babalik ako dito. Kasi ang sarap, sobra.